Order kami nung ano, iced coffee. Tsaka isang klase lang yung iced coffee. Ah, caramel macchiato.
Ah, sige.
Caramel macchiato ice. Isang size na yan, no? Tapos, Java chip. Without cream daw. Ano pong masarap dito? Oo. Isang calamares. Tapos, pang ano lang.
Hindi, pero kumain kami ng ano. Yan, nandito tayo sa Pugpog. Ano to? Pugpog Bikers Highland Coffee.
Oh, bikers. Tapos ang habang biyahe.
After a long... Ano order mo? Ito sa akin. Ice macchiato.
Diyan lang oh.
Sige. Ang ganda ng view.
Ang ganda ng view, mataba yung view.
<laughs> Ang ganda ng view. <laughs>
Maganda yung view, mapapagalitan ng ano, asawa yung view mamaya.
Lagot ka.
<laughs>
Sorry, tita, hindi ito ini-expect.
<laughs> Biglang nakita lang.
Yan oh.
Yung order nyo, pork barbecue, tsaka calamares.
Calamares.
Tapos may nachos.
Tikman natin. Unang subo.
Tikman mo na. Butsoy, tikman mo na yung calamares. Alam kong gusto mo yan.
Ikakain ko ng calamares si
<laughs>
Tita Jenny.
Tita Jenny mo.
Ayun o, nakikita ko yung taba. Ayun o.
Ay, may, may tinidor pala.
Kainin natin yan. Thank you. Ah, kainin mo na ito may taba.
Mm, okay.
Sige.
Yan na. Yan.
Apo to.
Ang lasa ng barbecue?
Yung laman niya, laman.
Harap.
Lasang inihaw na barbecue?
Lasang barbecue.
<laughs>
Lasang inihaw. Lasang Pilipinas.
Lasang Pilipinas. Ayun.
Thank you. Welcome.